Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Um, eleven na dito. Ngayon, mag-grocery tayo. Dahil mura na naman doon sa ating tinatarget na sale. So, ayan na. Diyan muna kayo ha kasi. Ah, lakaday. Ilagay muna natin yung basket natin sa likod. So, pasensya na. At yung basket kasi natin sa likod ko nilalagay. Yun na nga. Mamalingki sa ta mga inahan. Welcome, welcome to my vlog, mga inahan. Kumusta naman mo, oy? Di ara. Di ara, di ara. Mamalingki na pud ta, oy. Um, Saturday ngayon, di ba? So, pula ng labi sa inahan. Agoy, Ginoo ko. Unsa nangyari, Zay? Pula man kay na imong labi, day. Ay, magpapula-pula sa ta kay para magkaroon ng kulay ang ating buhay. Hindi lang tayo puro naka ano, nakasimangot, char. Nakasimangot, Zay. Para may kulay ang ating labi ba? Nilagyan natin ng sweaties, char. <laughs> Grabe na yan, day. So, oy, mag-drive sa tao, oy. Nakatingin naman yung yung kapitbahay namin dito. Tuwing ako'y magdadala ng kamera, nakatingin talaga siya dito, day. Ambot nga, no, napakachismosa talaga niya. Ewan ko, para siyang ano, C C T V. Oh, di ba ganon? May C C T V din ang Japan kahit saan saan. Nak sa bintana. Ayun. At hayaan natin siya dahil yan ang rules niya sa buhay niya. At makikialam sa ibang tao. Kaligayahan niya yan. Huwag na natin pakialaman. At yun. Buhay ng buhay, huwag pakialaman. Para yung ibang buhay naman, ibang tao naman, hindi nakikialam sa'yo. Pero okay na yan. That's part of our life. Ganon. Unsa daw, day? Nagsugod na po gano'n English, English ako dito, adiri. <laughs> Mamalingki sa tao, ay. Ayan, so kunin natin ang ating basket para may basket tayo. Kasi pag bibilhin yung mga plastic bag dito, mahal na. Sayang din yung thirty, at uh, sayen, five centimos na ano, fifteen centimos na plastic bag. So ito na ang aming dinadala basket. At itong mga plastic na styrofoam, itapon natin yun doon. So let's go, bagets. Let's go, let's go. Pasensya na kayo at uga-uga yung ating camera. I-lock muna natin to. Ayan, nakalock na. <clears throat> Ayan, dito ko tinatapon yung mga tray. Sayang din yung plastic. Ayan, so takpan. Chokes na. Pasok na tayo. So, ayan na. Namalingki, nakapamalingki na ako. At, wala. Ayan. Uwi na tayo mga jay. Mga inahan. Manguli na ta. Wala na magbaking diri sa akong kilid oh. Ay, Diyos ko Lord. Gihangak ko ba? Ha? Hinangak ako ng mga karamihan. Uy, gusto kong gusto kong bumili ng mask. Kawala na ko'y mask ba? Pupunta pa ako mamaya sa tawag nito. Pupunta pa ako mamaya sa Haisha. Di ganun. Sa dental, kasi yung dental namin, ngayon naka-schedule yung appointment namin nga sa dental. Ngayon na, ngayong alas tres y medya ng hapon, kaming tatlo na mga bata. Kailangan namin pumunta ng dental kasi may ano sila, maintenance ba? Every, pagkatapos mo ng dental, kung napaayos mo na yung ngipin mo, may maintenance sila dito every three months. So, kailangan nating i-puntahan yan. Mini-maintenance nila yung ngipin dito. Kasi pag hindi mo nga daw um, inalagaan yung ngipin mo, may tendency kang, kasi yung ngipin sa ngipin kasi daw nag, nag-uugat yung sakit ng tao. Pag may bulok ng ngipin, doon siya nagko-cause ng, kasi konekta yan sa brain yung ngipin natin, di ba? Sabi ng doktor dito kasi. Konekta yan sa brain natin, sa lahat ng katawan, buong katawan natin, konekta yan lahat-lahat, yung mga ugat, kaugatan lang, galing yan. Kasi dito, di ba, nanggaling yung ngipin natin ngayon. Yung mga kaugat-ugatan dyan, pumupunta yan doon sa whole body natin. Kaya pag, sabi na ang advice ng doktor dito, once na magkaroon ka ng mushiba, yung tinatawag, yung mushiba sa Nihongo dito, Japanese ang tawag. Sa atin is, ano, may, may mga, ano na yan, may butas ng ngipin, yan, mushiba yan, butas ng ngipin. Ngayon, hanggat maaari, kahit maliit pa yan, paayos na agad. Kasi, pag hindi na yan napaayos agad-agad, magkakaroon yan, bubutasan na yan ng ano yan, di ba, germs. Bubutasan yung ngipin natin, ngayon nagkakaroon ng sakit. Um, yung sakit na yan, pumupunta yan doon sa, magkakaroon daw tayo ng heart attack, um, masisira yung blood, blood circulation ng blood natin dahil sa ngipin. Nags, diyan nagsisimula daw yung mga cancer sa ngipin. Kasi yung, yung germs nga, siya ang ngumungo, Kinakain na yung ano natin, di ba, yung ngipin sa loob ng ngipin natin, kinakain niya yung, yun, nasisira yung ugat, yun, nagkakaroon na tayo ng sakit sa buong katawan natin, hindi sa buong katawan, nagko-cause siya ng, nasisi, basta nasisira yung blood uh, cells natin, circulation ng dugo. Ano, God, unsa day? <laughs> Nurse ka day? Dentist ka day? Yun ang sabi ng nurse dito, in-advisean ako ng nurse na hanggat maaari, yung Haponesang nurse, hanggat maaari, kailangan kahit maliit pa yan, kahit wala kang, kahit nafe-feel mo yung, parang na, na-feel mo na daw na parang may iba yung uh, ngipin mo, pumunta ka na agad sa dentist para maalagaan. Kasi ikaw din ang magsasuffer niyan sa bandang huli kasi napakasakit, di ba? Naranasan ko na yung sakit ng ngipin. Di ka makakain, di ka makatulog sa sobrang ngulngul ba, kung sa Bisaya pa. Masakit. So, kung hindi natin agapan din natin mismo sa sarili, sarili natin, hindi tayo, hindi natin aagapan, hindi tayo pupunta ng dental, tayo din ang magsasuffer sa bandang huli, day. So, yun. At kaya, dito, every, every three months, nagpapadala sila ng hangaki. Yung para bang card na kailangan mo nang i-check ang iyong ngipin, pinapaalala nila lahat ng bagay dito, mapalisensya man, mapa, ano pa ba yun, mapa, basta may, pag may, sa driver license, pag may appointment kang dapat mo na, sila anang nakamonitor na yung data mo doon sa kung saan ka naka-record, sila na magpadala. For, let's say for example, a dentist yun, may data ka na doon sa license, uh, driver license, may data ka na doon. Pag bago pa mag-expire yan, sila nang nagpapadala na sila ng card. Parang yung food card, maliit lang na card na ito ang due date na ng ano mo, license mo, or dito sa dental na to, kailangan mo nang magpa-check up, sila nagpapaalala. So, yan ang kagandahan dito sa Japan kasi minomonitor talaga nila yung mga kailangan uh, dapat, kasi trabaho na nga naman nila yun. Nakamonitor lahat-lahat. Uh, hindi ka pwede, pwede naman hindi mo, bal, na, naranasan ko na binaliwala ko yung uh, dental ko. Hindi ako pumunta. So yun, lumala siya na lumala. Sumakit na sumakit. Nagkaroon siya ng maraming uh, butas. Hindi naman mura. Ilang ngipin yun? Ilang buwan din ako nagsasuffer na pa, papunta, punta, punta ako doon sa dental na yun. Para maayos lang. At yun, nagkalo, nagkaroon na din ako ng lesson, lesson learned ay. Kaya na kailangan da, daw talaga ng maintenance ng ngipin para mas manatili siyang matibay. At lalo na tayo nagkaedad, mga nanay, mga kainahan, Na kailangan din natin i-maintenance talaga yung ngipin natin kasi hanggat tayo tumatanda, yung ngipin din natin tumatanda. 'Di ba? Tumatanda yung ngipin din natin. Hindi siya uh, basta tumatanda. Pag ang taong tumatanda, pati yung lahat ng katawan natin, buong katawan natin, syempre parang mukha din yan, 'di ba? Kumu kumukunot, ano, kumukunot sa Bisaya ba tayo? Eh, parang nagkaka-wrinkles da, tayo. Yung ngipin din natin, nagkakaroon din siya ng, imbis nung bata pa tayo, maputi. Ngayon, pag nagkatanda tayo, di ba, nag, nag, nagba-brown na siya, parang nag-iba na yung kulay dahil nga matanda na. Sumasabay din sa katawan ng tao yung ngipin. So, kailangan din natin alagaan. Kadami bang chismis dayo? Eh, kadami bang paliwanag dayo? Haba ng paliwanag dayo ba? <laughs> Yun lang. Sana nakakuha kayo ng um, aral or um, kunting aral lang naman dito sa ating vlog na kailangan na natin talagang alagaan ang ating ngipin dahil yan ang napaka-importante dahil sa ating katawan. Ngipin dahil umaga, hapon, break, ah, umaga, hapon, breakfast, lunch, dinner, hindi pa kasali ang mga chichirya na yan, mga snacks na yan. Araw-araw natin ginagamit, araw-araw. Buntag hapon dahil ginagamit natin, udto hapon ginagamit natin yung ating ngipin. So napaka napaka hatarakimono yung ating bunganga, yung pag yung ngipin natin. Hatarakimono means ano ba siya? Um, tawag nito, masipag yung ating <laughs> ngipin. Pag sa sobrang sipag nga naman ng ngipin natin, so sobrang hatarakimono, ang tawag, tawag niyan? Um, work, working hard, ano ba yun? Hard, hard work, um, basta yun na yun. Yung ngipin natin, nagkakaroon din siya ng butas, uh, hindi natin alagaan, kain lang tayo ng kain, nakalimutan natin mag-toothbrush, yun na, nagkakaroon na ng tartar, tortor. <laughs> Day, daming paliwanag, day, uwi na day, kasi udto na day. Yun, kailangan din natin alagaan dahil paano pag hindi natin palagaan yung, yung ngipin natin, hindi tayo makanguya. Tayo pa ng mga Pilipino, hindi naman, hindi ko nila lahat ha, mahilig tayo sa matamis. So yung mahilig tayong mat, mat, matamis, ang mahilig tayo sa matamis, ma, mahilig tayo sa Coca-Cola, juice, mga barbecue, kamote Q, lahat ng mga bagay, lahat ng mga lagi natin kinakain. So yung ngipin, yung ating katawan din, minsan sumusuko din yan sa sobrang lamon mo na ng lamon, nakalimutan mo nang i-balance yung katawan mo. Yung ngipin din natin, kailangan din natin i-balance yan. O yun, di ba? Kadaghan dagdaldal day. Uy, ang daming daldal day. Sige na nga, uwi na tayo.
Oh, ano day basura dire? So, yun na nga. Ang ating chika. So, dito na tayo sa bahay. At binababa ko lang yung aking camera dahil yung ating kapitbahay ba na super chismosa. Kahit saan tumitingin. Sorry, gumi da kara. Bahay na tayo mga day. Dito na tayo at nakapamalengke na tayo ng konti. Pinagdadala niya sa, sa kusina, siya nang nagbubuhat. May katulong na ang lola. Ang inahan niyo, nakapagpakinabangan na din ang mga bata. So, yun lang. At mabihis tayo at ilagay natin sa ref yung ating pinamalengke. And then, pakita ko sa inyo kung anong pinamili ko. Ay, what's the Hmm.
Hello.
Asi orosa ko sinidi. Ay, wait. Ay, halo halo ka daw. Chotto shimere kara kikoi kara yung mama no koi. Ayan, nakapamalengke tayo. Ang to nakapang naka isang lapad at ah, eleven thousand two hundred something tayo. Naka five naka five thousand din tayo pesos. Kung sa Pilipinas na pera yon. So ito lang yung ating napamalengke ngayon. Kukunti lang day. So ayan na ang ating pinamalengke ngayon. Mamaya maggawan ko yung mga bata ng um, ito oh, yung iprito natin. Ah, bar, parang barbecue <laughs> style, excuse me. Ayan. Kulang pa to. Marami pang kulang to. Yung cellophane natin. Plastic bag. Yung ating pangsigang dahil ang tagal ko na hindi nakakain ng sigang. Pumili ako ng spare ribs. Ayan. Uh, toge. Ice cream. Kainin namin mamaya. Ito sa pang araw-araw din to, mga ulam. Basta ulam yung um, manok. Ito yung giniling, paa ng manok para sa sabaw. At karne ulit. Daming karne. Puro karne day. At maya ito, gawin natin yung Chinese food na pagkain. Gagawa ko. Yan, gulay. Mushroom. Ito yung mushroom siya. Cucumber.
At ito yung chikwa. Ayan, chikwa yan. Gawa to sa fish tong chikwa. Ayan. Ang ating sa kape natin, um, cream. Limang piraso ng ice cream ang binili ko. Tig-isa kami. Lima, man, lima kasi kami tig-isa. Ayun. And then, ano pa ba yung nabili natin, guys? Ito din karne. Tofu. Ito kani. Dalawa ang binili ko. And then, zemay. Ayan. Nasa bukid to. Tinatanim pero dati kinukuha namin to, yung buhay pambiyanan ko. Pero ngayon, wala na yung biyanan ko. Bumili ang mahal. Ang mahal dahil nasa four hundred yen na siya. Pero grabe, ang li-, ang konti ng laman. Uy, ginoo ko. Ayan. Ito din siya gawa sa fish. Kamaboko ang tawag. Ito siya, tarako. Ayan. Puro sa, sa fish to galing siya. Itlog ng isda. Tofu ulit. Spinach. Dalawa ang kinuha kong spinach. At ayan. Um, ano na mga bata yan. Tawag nito. Snacks. Pang snacks ng mga bata. Bumili ako ng ginger, luya, sembe, tinapay. Dalawang tinapay lang ang binili ko kasi meron pa naman doon. Ayan. Bumili din ako ng toothpaste. Ayan. At binilhan ko din yung sarili ko ng hair treatment. Paminsan-minsan lang naman. Kasi naubos, paubos na din yung aking treatment. Bumili ako eight hundred forty yen siya. Mahal eh, pero marami siyang laman oh. Uh, thirty seconds mo lang siya ibabad sa yung hair. Ang ganda nito. Maganda malambot yung um, hair mo pag ginamit mo tong treatment. Ayan. Sa, at ayun, chichirya pa ni Bunso. Panglagay natin sa ating baon. Yan lang. Simple. Simple lang. Ito lang. Kasi marami kasi kami. Kulang pa to. Hindi to abot ng isang linggo, day. Ayan. Basta pagkain lang lahat yan. Ayan lang. So, yun ang haul natin. Ating pinag-grocery ngayon, hindi siya abot ng isang linggo. Three days lang today. Tapos na today. Ano ba ngayon? Sabado, Linggo, Miyerkules. Mga Martes to. Four days. Mamamalengke naman. Ang ano kasi dito sa amin, marami kami, may mga anak ako. Ma, ano kami sa, tawag nito, pamamalengke, malakas kami. Kaya, so wala tayong magagawa dahil yan ang buhay natin. Yan ang ating papel dito sa ating mga anak, day, pakainin. Para lumaki silang maayos, di ba? Kailangan yung mga bata kasi pakainin mo ng maayos para lumaki silang maayos. Nasa, Nasa mga nanay lang naman yan sa pag-aalaga. Kung paano mo sila alagaan, kung paano mo sila pakainin, ganun din. Ganun din. Sa paglaki nila, ganyan din ang gagawin nila sa kanilang mga anak. At yun. Salamat sa pakikinig sa ating buhay-buhay dito sa Japan. Buhay ko, ito ang buhay ko dito. Walang keme-keme, walang pasosyal-sosyal. Dahil kaya hindi naman, wala naman ang, bakit nga ba mag-sosyal-sosyal na wala namang, wala namang, hindi bagay. <laughs> Hindi bagay. Marami nga may sasabi sa akin, nandyan ka sa Japan, dapat yun, pumunta daw ako ng Disneyland, pumunta daw ako, mag-adventure daw ako, travel, blah, blah, blah. Anong gagawin ko pag nag-travel ako? Paano yung mga anak ko? Paano ko papakainin kung travel ang alam ko? Paano ko bubuhayin yung mga bata? Paano ko, paano ako makatulong sa pamilya ko kung, kung sarili ko lang ang iniisip ko? May nakilala, may marami ako nakilala mga Pilipina dito na hindi ko nila lahat, kahit naman sa ibang bansa, hindi ko nilalahat sila, hindi ko sinasabing siya yon or ano, narinig ko siya na kaya siya ganyan, ganito, ganyan, dahil sarili lang nila ang iniisip nila kung saan sila gustong pumunta, pupunta. Hindi nila ili- iniisip yung pamilya, hindi iniisip yung asawa, kung anong maramdaman, dahil puro na lang gimmick ang ginagawa. May mga may mga may mga taong ganyan din na sarili na lang ginag- iniisip nila, hindi nila iniisip yung mga anak. Siyempre, priority mo na kung mag-asawa ka na, priority mo na is yung pamilya mo na, 'di ba? Asawa, anak. Kung may anak ka, anak ang priority mo. Asawa, ganyan. So, may mga ibang Pinay na sarili lang nila ang iniisip nila na gustong, ah, pwede naman mag-travel, pwede namang pumunta sa ibang lugar, mag-adventure, bla, ganito, ganito, ganyan. Pwede yan. Pero, paano mo, pa, pupun, pwede naman pumunta, ayan, maglalaan ka ng pera. Ayun, gagastos ka ng mga malaking pera. Ang mahirap naman kasi, mabagal yung pasok ng pera, di ba? Mabagal, malaki ang, ang bilis gumastos, mabagal ang pasok, mahina ang pasok ng pera dahil itong Japan kasi, lagi kong sinasabi is cost of living. Hindi, hindi lang Japan ngayon ang cost of living. Hindi lang Japan, kundi sa Pilipinas na din. Lahat worldwide na dahil dito sa ah, nangyayari sa atin na ngayon na marami ng gera, ilang bansa nang nagigera, hindi pa tapos, hindi pa, hindi rin natapos yung corona, yun. Parang ang bilis, ang sa madaling salita, mabilis gumastos, ang hirap papasukin yung pera sa wallet. Ang bilis paalas, ang bilis gumastos, ang bilis magwaldas. Pero ang hirap Uh, ang hirap, mahina ang pasok ng pera. So, yun. Madali. Madaling pasyal ka doon, pasyal dito, travel ka doon, travel dito. Okay lang yan sa mga nanay na walang anak, sila lang dalawa mag-asawa, pwede yan. Pero sa kagaya ko na maraming anak, tatlo ang anak ko, may college pa ako, may mga, may high school pa ako, may elementary pa ako. Paano ko uunahin yung sarili ko na may mga bata? May priority ako. May Pilipinas pa ako, may Pinas pa ako na sinusuportahan. Pero yun mahirap. Ma- madali lang siguro yan iisipin sa ibang tao na hindi na, hindi alam yung buhay ko na, ay, ba't hindi siya umuwi? Parang may, yun nga, may sabi na, ilang years na siya sa Japan, wala daw akong uwi-uwi. Oo, ang bilis, ang okay lang, mabilis, ang bilis, kumuha ka ng ticket, mabilis, ang bilis, ma kuha ka ng ticket ngayon, pwede kang umuwi agad. Pero, isipin natin, uuwi ka, madaling kumuha, bumili ng ticket. Anytime, nandyan lang yung ticket sa ticketing office, malapit nandito sa amin, wala pang uh, five minutes, nandyan ka na, pwede ka na bumili. Ang bilis makabili ng ticket. Pero, paano yan? Pag uwi mo ng Pinas, ano igastos mo? Kasi ikaw ang umuwi, ka realidad, reality na, na ano, yan ang ugali ng Pilipino na kung sino ang galing sa abroad, yun ang gagastos. Siya ang magbangkaday. Yan na ang nakaugalian natin, Pilipino. Na para bang obligasyon mo na, ikaw ang umuwi, ikaw ang bumangka, ikaw ang gumastos lahat-lahat. Hindi naman pwedeng, ah, pwede naman, pero siguro, ikaw ang mismong umuwi, mahihiya kang, wala kang i, ipapasalubong, wala kang ibibigay sa dinatnan mong pamilya. Para yung, para ikaw na lang mahihiya na nanggaling ka dito sa ibang bansa, kailangan mong magbigay, maglabas ng pera. Pero hindi madali sa amin na mm, uwi ka agad, ba't nandyan ka pa, ilang years ka na. Gustong gusto ko nang umuwi talaga. Pero walang, may pantiket, pero kailangan mo maglaan ng maraming pera, day. Hindi naman sa karamihang pera, day. Kailangan pag-ipunan yung panggastos mo sa Pinas. Magdadala ka lang ng four thousand, five thousand, six thousand, day. Hindi yan pagkakasya, day. Kung dalawang linggo ka, day, yung, yung dalawang linggo, day, ten thousand, day, wala lang, day. Isang araw mo, day, kulang pa yung one thousand, day, five thousand, day. Mag-grocery ka pa, day, pakainin mo pa yung kung sino darating sa inyong bahay, day. So, obligasyon mo, day, lahat-lahat, day, kailangan mo paglaanan ng pera, day. Kailangan mong pag-ipunan yan, day, hindi paglaanan, day. Pag-ipunan, oo, sa mandong.
違くて俺あれ、あれにしたんだよ。
Shimatte na, agi na yo.
あれにしたんだよ。
全然ところしてないべ、行ったり来たりしてるので。
いやいやいや、あの、違く、ドリ
Yun na nga. Madaling sabihin, yung wala sa kalagayan, hindi nila alam yung uh, anong, yung bang sa sarili mo, ikaw lang mis, sa, sa atin naman kasi, ikaw mismo ang nakaalam, sa, ikaw mismo sarili mo ang nakakaalam kung ano, kung bakit, kung bakit nagkaganyan, ganun, di ba? Yung mga ibang tao, madaling sabihin nila, ba't hindi ka umuwi, ba't, ba't ganun, ganito, ganyan. Hindi nila alam kasi ang buhay dito sa ibang bansa. Madali nilang sabihin, ay, maraming pera ang Japan, maraming pera doon sa ibang bansa, punta na tayo kasi uh, Jap- laban Japan, maraming pera doon, buhay, buhay ganito, ganyan. Madaling sabihin yan, Day. Pero pag kung ikaw ang nandito ka, nandito ka na sa, nandito na kayo sa katayuan namin, hindi madali. Mapawaw ka na lang, mapabuntong hinga ka na lang. Kung bakit, mm, but, but, oh, parang mahirap, basta, yun na yun. Dami kong sinasabi, no? So, ilalagay natin, no, yung ating pinamalingki sa ref, Jai. So, tignan nyo ang ating ref. Wala na siyang laman, Jai. Ayan, Tupperware na lang. Ayun. Wala na siya laman, Jai. Ang aking sinigang, forty-eight years na siya nandyan, Jai. Ayan, mga dressing. Yan lang. Oh, magtorba sa ating ref na walang laman. Ayan. Yan. So, lagyan natin pagkaroon, para magkaroon siya ng laman, Day.